Kaya magandang hapon mga kaaga. 4:18 ng hapon. Yan, may kinainan na naman po ng ano, mahi-mahi. Ayun oh, sa ilalim. Kita na oh.
Oh, sige, biro yan.
Lamarang. Nagtatalon-talon kay Kuya Joy. Tingnan natin. Uy, wala palang laman yung aking naapakan.
Laman ng tao.
Yan, tingnan natin, tingnan natin. Ha? Sana? Ay, ba ito na? Ay, tumalon. Oh, malaki.
Kunin mo gancho.
Oh.
Yan.
Malaki, bunguan. Sana? Yun oh, bunguan oh. Oh. Ah, dali oh, laki oh. Wow. Yari.
Ay, lanay.
Mahi.
Hindi eh. Hindi yan lanay.
Lamarongs. Malaki mga kaaga oh. Yan, ikalawang ano, ikalawang mahi.
Dali ang mga lamarings.
Ayos na. Huli na. Dali na. Babad uli, babad. Makadali ng ikatlo. Napatingin na kita ko sa akin, sabi ko, eh, oh, hindi dito. Kuhan ito, lang tutay. Na doon pala kay Kuya Joy.